Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na agad maiuwi sa Pilipinas ang mga labi ng pangatlong Pilipinong kumpirmadong namatay sa gera sa Israel.
Patuloy namang kumakalap ng impormasyon ang mga kaanak ng isang Pilipinang nawawala pa rin hanggang ngayon. Nagbabalik si Reiniel Pawid.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang tumawag sa mga kaanak ni Loreta Villarin Alacre, ang ikatlong Pilipinong nasawi sa giyera sa Israel, para magpaabot ng pakikiramay. Nangako ang Pangulo sa pamilya ni Loreta na agarang iuuwi ang kanyang mga labi oras na magbukas ang tinatawag na humanitarian corridor para sa mga sibilyang apektado ng giyera sa pagitan ng Israeli forces at Hamas. Mag-aabot din ng tulong ang gobyerno sa naulilang pamilya na unang napaulat na nawawala si Loreta. Ayon sa kanyang mga kaanak, wala pang ibang impormasyon ng Philippine Embassy sa Tel Aviv kung paano siya nasawi. Pero na-recover na raw ang kanyang katawan at ngayon ay nasa isang airport na. Caregiver siya sa Haifa at Tel Aviv sa Israel at tubong Cadiz, Negros Occidental.
Gusto ko gid nga magpuli ang akon utod nga buo kay biskan lawas na lang gid makita namon nga sa maulihin na lang namon nga makita nga amo na lang na mag-abot sa amon.
Ang pamilya naman ni Nora Agoho Babadilla patuloy pa rin sa pagkalap ng impormasyon para mahanap siya. Kwento ng pamangkin ni Nora na si Karina, October 7 sila huling nag-usap ng kanyang 60 anyos na tiyahin. Isang araw bago sumiklab ang bakbakan, bumiyahe si Nora sa Nirim, isang kibbutz o komunidad malapit sa base ng Hamas sa Gaza Strip. Residente na ng Israel si Nora at kasama niya sa biyahe ang kanyang Israeli partner. Nakabase rin sa Israel si Karina at madalas silang magkita ng kanyang tiyahin na si Nora.
Dapat po ay kasama ako noon, Friday ng hapon. Niyaya niya ako na sumama sa kanila dahil may party nga po doon. Hindi lang po ako sumama dahil may imbitado rin ako ng kaibigan ko din sa Ashkelon. Kaya hindi po ako sumama sa kanya. Tapos hindi rin din po ako nagpunta sa Ashkelon dahil nag 50-50 ang desisyon ko, yung pala ay may mangyayaring masama.
Ang huling mensahe raw na natanggap ni Karina mula sa kanyang tiyahin ay ang abisong nakaririnig na sila ng mga pagsabog sa Nirim. Nakibalita rin si Karina sa Pinay na kasama ng tiyahin sa birthday party. Pero wala raw siyang alam kung saan napunta si Nora matapos umanong lusubin ng Hamas ang kanilang bahay.
Kung may bahay, Pilipina po, may asawa at anak po. Israeli po ang asawa. Ay nabaril po yung asawa at anak niya. Kitang-kita niya. Tapos eh, ang sabi, may nagkwento po, may isang Israeling dinampot, tapos yung nagtago ay pinaputokan din daw ng baril yung kwarto. Hindi kami nag-iisip na sila iyon o ano man, kasi wala naman pangalan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.